Hello guys! Nung nakaraang video po kasi natin, eh, marami nagsasabi na mali daw po yung ginawa kong video tungkol sa uphill or downhill na parking. Yung iba naman po is sinasabi na tama daw po kasi na-experience na po nila na tumigas talaga yung cambio nila kapag hindi po nila ginagawa yung process na yon. Okay? Pero magko-comment lang po sana ako na sa nagsabi na magaling pa daw po ako sa manual at sa manufacturer po ng sasakyan. Okay. Sigurado naman po ako, yung issue na po na yon is matagal na po nilang alam yun, no? Okay, kaya kung mapapansin nyo po, yung mga bagong kotse ngayon is meron na pong auto hold. Kung hindi nyo pa po alam yung auto hold, yung mga hindi po naniniwala sa akin, is wag na po muna sa akin magko-comment, no? Okay, pero sa mga hindi pa po alam yung auto hold na mga bagong driver natin is gagawa po ako ng video about po doon para at least magkaroon po kayo ng idea kung ano po yung auto hold. Pero ganito na lang po. Yung sa mga hindi po naniniwala sa akin, eh, okay lang po kahit hindi nyo po gawin yung process na yun, no? Pero sa mga naniniwala po, eh, talagang experience ko na po na kwan po talaga siya, totoong totoo po na nangyayari po yun sa totoong buhay. Thank you po, ingat!